Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, singkwenta y tres anyos na ginang sa Davao del Norte patay matapos hagisan ng hand grenade ang sinasakyang elf truck. Limang volcanic earthquakes na itala sa Bulkang Taal. forty-two to forty-seven degrees Celsius danger levels na heat index pumalo sa thirty-eight areas sa lugar ngayong araw.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang singkwenta y tres anyos na ginang ang binawian ng buhay matapos hagisan ng hand grenade nang hindi pa nakikilalang suspek ang sinasakyan nitong truck sa barangay Jose P. Laurel sa Panabo City, Davao del Norte nitong Miyerkules ng gabi. Ayon sa ulat ng pulisya, binuntunan umano ng riding in tandem ang truck ng biktima at saka hinagis ang pampasabog sa bintana ng sasakyan na agad sumabog. Damay sa trahedya at nagtamo ng sugat ang anak ng biktima na si Yoshihito Abapo na siyang nagmamaneho ng sumabog na truck ng mga oras na iyon. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyari. Nakapagtala ng limang volcanic earthquakes ang Bulkang Taal ayon sa twenty-four hours observation kahapon April twenty-four ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ayon sa PHIVOLCS, bukod sa volcanic earthquake, tatlong volcanic tremor din ang kanilang namonitor sa bulkan na tumagal ng hanggang dalawang minuto. Dagdag pa ng ahensya, posible ring magkaroon ng phreatic explosions, minor ashfall at pagbuga ng volcanic gas ang Bulkang Taal. Nananatili pa rin nasa alert level one o low level of unrest ang bulkan habang patuloy itong minomonitor ng PHIVOLCS. Pumalo na sa danger level ang heat index sa tatlumpu't walong mga lugar sa bansa ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ngayong araw. Sa forecast ng PAGASA, tumungtong na sa forty-two to forty-seven degrees Celsius ang naitala nilang heat indices sa mga sumusunod na lugar. Naitala ang pinakamababang heat index sa Baguio City, Benguet at La Trinidad, Benguet na nasa twenty-eight degrees Celsius, habang nai-record sa Sangley Point sa Cavite ang pinakamataas na heat index na nasa forty-seven degrees Celsius. Pinapaalalahanan ng lahat na ugaliing uminom ng tubig at magsuot ng preskong damit panlaban sa mainit na panahon. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.